The Rosmar Kagayaku Premium Sunscreen. Live. Sa harap ng brand owner. <laughs> Ay, parang ayoko. Wait lang. Ito yung consistency. Ito yung ano niya. Ito yung <coughs> keme niya. Yung sunscreen niya, honestly, it reminds me of another Filipino brand. Ganon yung atake niya. Yung first time ko siya makita, it reminds me of... Actually, na-try ko na yung una nilang sunscreen eh. Yung medyo hindi magandang packaging. Pero maganda yung formulation. Actually, itong sunscreen ni Rosmar, sa first ingredients list niya, mga UV filters. So, sunscreen talaga siya. Kasi may mga, ayun, yung letter B na brand, parang medyo ganun yung eme niya. Tapos, nagbago rin sila ng scent. Kasi natatandaan ko, yung una ko na-try na ano niya, na sunscreen niya, amoy strawberry, na medyo panis yung amoy. Pero ito, tuloy-tuloy talaga yung mga, <laughs> tuloy-tuloy yung bibig ko guys pag live, kaya di ako nagla-live. Ayun. <coughs> Ito, sige, try natin ha. Sa kamay muna. Pakita ko. Ay, unfair kasi nilagyan ko na to ng sunscreen. Lagay tayo yan. Sige, dali. In fairness dito, madali siya ma-absorb. And yung scent niya, guys, hindi naman lahat okay sa scents, pero yung scent niya ngayon, this is the good one. Nice choice. Pero medyo mabango pa rin siya. Siguro kung mas babawasan yung amoy, mas okay. Medyo malakas din yung amoy, pero okay na yung amoy kaysa nung first nilang release <coughs> na sunscreen. Sige, try natin sa face ah. This is live. I-one finger ba natin? Yung parang sa ano? Yeah. Sa left side ng face. Sige tayo. Ayan. Layer by layer muna tayo ha. In fairness, ayan o. Naaalala nyo kapag gumagawa ko ng mga content, sobrang white niya sa una, 'di ba? Itong Kagayaku, in fairness naman sa kanya, hindi siya ganon. Ayan. Meron pa natira.
It has a white cast ha, sa una. Pero nawawala rin. Ayan. Ay. May mga nagsasabi na dinadaya ko daw yung pag nagko-content. Minsan guys, kina-cut ko kasi at saka nung kuha ko. <laughs> Lipstick reveal. Pinili to ng mga followers ko kanina. Hindi to lipstick. It's Careline TGIF. Ayan. Ayan. Yung problema lang dito, sige, magiging ano ko ah. For me, na someone na pawisin, someone na oily yung skin, medyo moisturizing siya. Masyado para sa akin. Though hindi naman siya nagpi-peel, pero ito yung moisturizer, ito yung sunscreen na moisturizing siya. Hindi siya yung matte, hindi siya yung parang Adorn. So kung gusto niyo ng mga ganun na finish, maganda rin to to layer with, i-layer mo siya with powder. In fairness, okay siya. Meron siyang hyaluronic acid. Kaya siya, meron siyang aloe vera extract, meron siyang niacinamide. Ito, meron siyang petrolatum. Ito yung ano, ito yung parang petroleum jelly. Kaya it's very moisturizing. Yun lang yung worry ko kapag katulad kong sobrang pawisin, baka may tendency, may chance na baka maglangis-langis siya. Hindi siya naglilibag. Meron ako napanood na video na naglilibag siya. Pero sa akin, hindi naman siya naglilibag. Hindi ako ulit sa salamin ha. Hindi siya naglilibag sa akin. Ayun. O, na-review ko na ha. Pero okay siya. At saka maganda rin dito ha. Clap, clap, clap. Kasi meron sa may direction, meron siyang nakalagay na reapply frequently every 2 hours for best results. May ganun siyang paandar na nire-remind kayo mag-reapply. Hindi lahat ng sunscreen may ganung keme. I-rate ko ba siya? Okay. Kung i-rate ko siya, Sige. Okay. Yung mga magaganda, okay na yung affordable siya. Not sure if SPF tested, pero FDA notified siya, chinek ko eh. Okay naman yung packaging. Mas okay, better than before. Yung scent niya is okay, pero ang lakas. Ayun lang. For me, it's very moisturizing. Para sa akin, na pawisin at oily skin. Pero, ito na naman, okay na naman yung formulation niya kasi, guys, pag tumitingin ako ng sunscreen, kasi gusto ko na nasa una, nasa first line yung mga UV filters. Eh, ganito si Rosmar. May nakita ko, try mo one week. Yes, kailangan siyang i-test talaga. Kailangan pa siya talagang i-test. Siguro, hindi mo natin siya lalagyan, bibigyan ng rate. Pero ngayon, na hindi ko pa siya natetest, siguro it's between 6.5 to 7 out of 10. Ayun. Hindi siya pangit. Hindi siya pangit na sunscreen, in fairness. Compared dun sa una nilang nilabas, medyo amoy, para sa akin, amoy panis na strawberry yung scent, tas hindi masyadong maganda yung packaging. Pero yung improvement ng packaging nila ngayon, in fairness, maganda. Kasi nandito lahat ng information. Ingredients, direction, kung ano yung binibili mong product, saan siya na-manufacture, saan siya ginawa, ano yung manufacturing date, ano yung expiration date, andito lahat. It's SPF 50. But, wala siya nung PA rating. Yung PA+++, kung ano yung, kung ilang plus. Kasi guys, meron siyang kagaya na amoy eh. Mabango siya eh. Actually, mabango siya. Kaya lang, masyadong mabango. Pero okay yung amoy.